Magandang araw mga mag-aaral! Ako si Teacher Jace. At sa araw na ito ay tatalakayin natin ang isa sa pinakamahalagang aspeto ng pag-unlad ng mga bansa sa Asya. Ito ang yamang tao. Sa pagtatapos ng aralin ito, inaasahan na inyong masusuri ang kaugnayan ng yamang tao ng mga bansa sa Asya sa pagpapaunlad ng kanilang kabuhayan at lipunan. Batay ito sa mga susunod na salik. Dami ng tao, komposisyon ayon sa gulang, inaasahang haba ng buhay, kasarian, at bilis ng paglaki ng populasyon. Ngunit ano nga ba ang yaman tao? Kapag sinabing yamang tao, ito ay tumutukoy sa mga mamamayan ng isang bansa na may kakayahan, kasanayan, at kaalaman upang magtrabaho at tumulong sa pag-unlad ng ekonomiya at lipunan. Ang mga mamamayan ay hindi lamang bilang sa populasyon. Sila rin ay manggagawa, guro, doktor, inhinyero, negosyante at iba pa. Ang kalidad ng yamang tao ay may direktang epekto sa kaunlaran ng bansa. Ngayon, dumako naman tayo sa isa sa pinakamahalagang salik na kaugnay sa yamang tao sa Asya. Ito ay ang dami ng tao. Ang dami ng tao ay tumutukoy sa kabuuang bilang ng populasyon ng isang bansa. Halimbawa, China at India ang may pinakamalaking populasyon sa buong mundo. Ngunit hindi sa lahat ng pagkakataon ay ang malaking populasyon ay nagdudulot ng kaunlaran. Kung walang sapat na trabaho, edukasyon at serbisyong panlipunan, ang dami ng tao ay maaaring magdulot ng kahirapan at kakulangan sa resources. Sa kabilang banda, kung maayos ang pamamahala, nagiging lakas ng paggawa o labor force na kung tawagin ang malaking populasyon na nag-aambag sa pag-unlad ng isang ekonomiya. Naunawaan ba yung isang salik? Ngayon, dumako naman tayo sa pangalawang salik na kaugnay sa bansang Asya o ang yamang tao. Ito ay ang komposisyon ayon sa gulang. Ito ay tumutukoy sa distribusyon ng populasyon batay sa gulang, bata, nasa tamang edad ng paggawa, at maging matatanda. Ang malaking porsyento ng populasyon sa working age, halimbawa nito, sa Vietnam, seventy percent ng populasyon ay kabilang sa working age. Ito ay nakakatulong sa paglago ng industriya at serbisyo sa bansa. Ngunit kung masyadong mataas ang bilang ng dependent population, ito ay ang mga bata at matatanda, maaaring mabigatan ang pamahalaan sa pagbibigay ng serbisyong panlipunan.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sa pagpapatuloy ng ating aralin, ating pag-aaralan ang kaugnayan ng inaasahang haba ng buhay sa pag-unlad ng kabuhayan at lipunan ng mga bansa sa Asya. Paano nga ba nakakaapekto ang haba ng buhay ng isang mamamayan sa progreso ng kanyang bansa? Samahan niyo ako sa, sa ating pagtuklas. Una, ano ba ang inaasahang haba ng buhay? Ang inaasahang haba ng buhay ay ang average na bilang ng taon na inaasahang mabubuhay ang isang tao mula sa kanyang kapanganakan batay sa mga datos ng mortalidad sa isang partikular na panahon. Hindi ito eksaktong hula ng buhay ng isang individual, kundi isang statistical average na nagbibigay ng ideya sa kalidad ng pangangalagang pangkalusugan, nutrisyon, pangkalatang kalagayan ng isang populasyon. Ang mas mataas na inaasahang haba ng buhay ay karaniwang nagpapahiwatig ng mas maayos na kalagayan ng pamumuhay. Pangalawa, ano ang kaugnayan nito sa pag-unlad ng ating kabuhayan? Paano nga ba nakakaapekto ang inaasahang haba ng buhay sa kabuhayan ng isang bansa? Sa mga bansang may mataas na inaasahang haba ng buhay, mas maraming tao ang may kakayahang magtrabaho at mag-ambag sa ekonomiya sa mas mahabang panahon. Ito ay nagreresulta sa mas mataas na produksyon, mas malaking G D P, at mas mahabang antas ng kahirapan. Ito ay nagreresulta sa mas mataas na produksyon, mas malaking G D P, at mas mababang antas ng kahirapan. Ang malusog na populasyon ay mas produktibo at mas handa sa pag-angkop sa mga pagbabago sa ekonomiya. Ang mga bansang may mababang inaasahang haba ng buhay naman ay madalas nakakaranas ng kakulangan sa workforce at mas mataas na gastos sa pangangalagang pangkalusugan. Sa kabuuan, ang inaasahang haba ng buhay ay isang mahalagang indikasyon ng pag-unlad sa isang bansa. Ang pagpapahaba ng buhay ay hindi lamang nagpapabuti sa kalidad ng buhay ng mga mamamayan, kundi nag-aambag din sa pag-unlad ng kabuhayan at lipunan. Ang pag-invest sa kalusugan, edukasyon at iba pang serbisyong panglipunan ay susi sa pagkamit ng mas mahabang buhay at mas maunlad na Asya. Tapos na tayo sa pangatlong salik ng yamang tao ng mga bansa ng Asya sa pagpapaunlad ng kabuhayan at lipunan sa kasalukuyang panahon. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang mahalagang papel ng kasarian sa pag-unlad ng kabuhayan at lipunan ng mga bansa sa Asya. Paano nga ba nakakaapekto ang mga issue ng gender equality at inequality sa pag-unlad ng ating rehiyon? Atin itong alamin. Una, ano ang gender equality at inequality? Mahalagang maunawaan natin ang konsepto ng gender equality at inequality. Ang gender equality ay nangangahulugan ng pantay na karapatan at oportunidad para sa lahat ng tao.
anuman ang kanilang kasarian, samantalang ang gender inequality naman ay ang hindi pantay ng pagtrato at oportunidad na nakabagay sa kasarian. Sa maraming bahagi ng Asya, nakakaranas pa rin ng gender inequality ang mga kababaihan. Ito ay nakikita sa iba't ibang aspeto ng buhay tulad ng edukasyon, trabaho, at politika. Ano naman ang epekto nito sa kabuhayan? Ang gender inequality ay may malaking epekto sa kabuhayan ng mga bansa sa Asya. Kapag limitado ang oportunidad ng mga kababaihan sa edukasyon at trabaho, nababawasan ang potensyal na kontribusyon nila sa ekonomiya. Ang pagkawala ng kanilang potensyal na produktibo ay isang malaking hadlang sa pag-unlad. Ngunit, kapag binigyan ng pantay na oportunidad ang mga kababaihan, makikita ang kanilang positibong epekto sa ekonomiya. Ang pag-unlad ng negosyo, kultura at ibang sektor ay mas makakabilis kung may pantay na representasyon ang mga kababaihan. Sa kabuuan, ang gender equality ay isang mahalagang salik sa pag-unlad ng kabuhayan at lipunan ng mga bansa sa Asya. Ang pagbibigay ng pantay na oportunidad sa mga kababaihan ay hindi lamang moral na obligasyon, kundi isang pang-ekonomiyang imperatibo. Ang pagsulong ng gender equality ay susi sa pagkamit ng isang mas maunlad, makatarungan at pantay na Asya.
Magandang araw sa inyo lahat. Tapos na natin talakayin ang apat na salik na yamang tao sa mga bansang Asya sa pagpapaunlad na kabuhayan at lipunan sa kasalukuyang panahon. Ngayon, atin namang tatalakayin ang panghuling salik ng yamang tao. Ating pag-aralan ang kaugnayan ng bilis ng paglaki ng populasyon sa pag-unlad ng kabuhayan at lipunan ng mga bansa sa Asya. Paano nga ba nakakaapekto ang mabilis o mabagal na pagdami ng tao sa progreso ng isang bansa? Samahan niyo ako sa pagtuklas. Sa bilis ng paglaki ng populasyon, una, ating tukuyin ang bilis ng paglaki ng populasyon. Ito ay tumutukoy sa rate kung gaano kabilis dumadami ang populasyon ng isang bansa sa loob ng isang partikular na panahon. May mga bansang Asyano na nakakaranas ng mabilis na paglaki ng populasyon. Samantala, ang iba naman ay may mabagal na paglaki o kaya nag-i-experience na ng population decline. Ang mga salik na nakakaapekto dito ay marami, tulad ng birth rate, death rate, at migration. Epekto sa kabuhayan. Ang mabilis na paglaki ng populasyon ay may malaking epekto sa kabuhayan. Kapag mabilis na madami ang tao, maaaring magresulta ito sa kakulangan ng trabaho, mataas na antas ng kahirapan, at pressure sa likas na yaman. Ang pagdami ng tao ay nangangailangan ng mas maraming pagkain, tubig at enerhiya, at iba pang resources. Kung hindi kayang suportahan ng ekonomiya ang pagdami ng populasyon, maaaring magresulta ito sa pagbaba ng kalidad ng pamumuhay. Sa kabilang banda, ang mabagal na paglaki ng populasyon ay maaari ring magdulot ng mga problema tulad ng pagtanda ng populasyon at kakulangan sa labor force. Epekto sa lipunan. Ang mabilis na paglaki ng populasyon ay may malaking epekto rin sa lipunan. Maaaring magdulot ito ng mabilis na urbanisasyon na nagreresulta sa overcrowding, kakulangan sa pabahay, at pressure sa infrastruktura. Ang pagdami ng tao ay nangangailangan din ng mas maraming serbisyong panlipunan tulad ng edukasyon, kalusugan at seguridad. Kung hindi kayang suportahan ng gobyerno ang mga pangangailangan ng lumalaking populasyon, maaaring magresulta ito sa social unrest at iba pang mga problema. Sa kabuuan, ang bilis ng paglaki ng populasyon ay isang mahalagang salik na dapat isaalang-alang sa pagpaplano para sa pag-unlad ng mga bansa sa Asya. Ang paghahanap ng balance sa pagitna ng paglaki ng populasyon at sustainable development ay susi sa pagkamit ng isang mas maunlad at makatarungan na lipunan. Ang mga programa sa family planning, edukasyon at sustainable economic, economic growth ay mahalaga para sa matagumpay at pamamahala sa populasyon.